Eto mga kapatid, baka may gusto lang makapakinig kasi nakita ko yung video ni Manny Pacquiao na tatakbo under the P B B M ticket, no? Last election na sinusuportahan ko si B B M, ay nakagawa ako ng isang video-video na ganito na naiinis ako kay Senator Manny Pacquiao. Talagang diretsahan kasi yung sinabi niya na magnanakaw ang mga Marcos. Si Manny Pacquiao, idol ko yan sa pagboboxing at sa paglaban sa hamon ng buhay. Idol ko rin siya dahil bagamat minamaliit siya ay marami siyang napatunayan talaga. Pero kung ako lang ang masusunod, kung ako lang, opinion ko lang ito, huwag ka na magpolitika, Senator Manny. Dahil nagiging katulad ka lang din ng mga taong kinakaayawan namin. Pag andun ka na sa posisyon, imbes na baguhin mo, yun dapat baguhin, nagiging ganon ka na laang din. Ngayon naman, dinidepensahan mo yung mga Marcos. Ako, sinuportahan ko yung mga Marcos dahil nasa kanya si Inday Sara Duterte. Kung ano-anong sinasabi ko ron, nag-research-research pa ako ng mabubuti tungkol sa kanya. Eventually, talagang wala pala talaga siyang... But anyway, uh, once again, no, kaya pag tinatanong ako ng mga tao, bakit ka maka-Duterte lang? Nag-iidolo ka ba ng politiko? Hindi. Kaya lang, sa aking pakiwari, Duterte lang yung talagang para sa bayan. Sa akin lang naman yun, di ba? Siyempre, sisiraan nyo sila eh. <clears throat> One more thing, yung mga artista. Naiintindihan ko yung ginagawa nyo eh, kayo mga artista kayo na gusto nyo magpolitika. Magandang ano yan eh, back-up plan. Biruin mo, meron kang fame and money, pagpalaos ka na, mapupunta ka sa politika. So, fame, money, and power. Tapos kapag ka may power ka na, di ba, at bumalik ka sa showbiz habang ikaw ay isang politiko, hindi ka, iba ang paggalang sa'yo sa showbiz industry dahil politiko ka eh. Iba ang dating mo kasi may kailangan na sa'yo yung mga taga-industriya. So, iba ang apak mo, iba ang lakad mo. Kung ikaw dati kang action star, tapos bigla kang naging senador, pagpunta mo sa showbiz, lalo kang ginagalang doon. Di ba? Tsaka backup plan nga, may sweldo ka.
Tapos, ayoko na lang i-mention yung mga pwede mong endless possibilities of corruption <laughs> pwede mong gawin, di ba? Stable. Tapos yung mga anak mo, kung kunwari artista ka, yung mga anak mo walang acting skills, patapusin mo na lang ng kolehiyo yung mga yan, matik politiko na kaagad yung mga yan. Hindi na yan dadaan sa kagaya ng pinagdaraanan namin na maghahanap yan ng trabaho, pagkakaisahan yan, pagkaayaw siya, oh, hindi siya bibigyan ng pagkakataon. Pero yung mga anak mo, direkto yan, tatakbo na kaagad dyan. Naiintindihan ko naman yung backup plan na ganun. Kaya lang, kung iisipin natin bayan, no, wag na kayong tumakbo. Uh, at di lang naman para sa mga artista, no? Unfair naman yun. Sa lahat ng kurakot na tatakbo ulit, magre-re-election, mag-umatras na kayo. Marami na kayong nakurakot. Yung sa mga trapo, mga trapo, marami na kayong nakuha sigurado. Kitang-kita naman sa lifestyle niyo at saka sa yabang ninyo. Kitang-kita naman. I- ipaubaya nyo na lang sa mga makakatulong talaga sa bayan. Ah, huwag nyo na ipilit yung sarili nyo. Diba? Huwag nyo na ipilit. At yung sistema natin sa pag-create ng mga partido. Partido kasi may pondo yan eh. Kaya talagang nare-realize ng mga politiko, kailangan ko ng partido. Especially kapag ka nationwide campaign. Diba? Kailangan, manghirap mag-independent, diba? Kaya lang, mga partido, kumuha kayo ng mga taong worth it pondohan, na worth it ikampanya. Huwag na kayong kumuha ng mga porke celebrity lang o porke sikat lang. Kumuha kayo matitino, saka nyo sila i-promote. Kasi wala naman tayong magagawa sa sistema ng election natin ngayon kapag ikaw wala kang kapasidad mag- mangampanya sa iniisip ng COMELEC, eh ano ka na kaagad? Nuisance candidate ka. At marami rin namang nuisance candidate na nagiging nuisance sila kasi pagkausapin mo pa lang o pagka in-interview pa lang sila, nagmumukha na talaga silang nuisance, talagang walang sense. So parang pinatatak, pinapag-file lang itong mga ito para pagtibayin yung, yung sinasabi ng mga tao na, oh, ito, pinayagan namin mag-file itong mga to pero mga timang. Tapos ihuhusgahan din natin ng mga Pilipino na nuisance sila kasi pinagmumukha nila talagang nuisance candidate sila. Ikot-ikot lang, sa madaling salita, nilalaro lang tayo ng mga mayayaman. Kasi ang sistema ng politika rito, pag mayaman ka, eh, ikaw lang ang may chance. Ikaw lang ang may pagkakataon na tumakbo. Ikaw lang ang may probability na manalo.
Pag kurakot kayo, wag na, tama na. Alam niyo, ang dami ko nga politikang, politikong nakilala. Makikita ko yung lifestyle nila. Talagang pati mga, lalo na sa mga lokal, eh, pati mga hindi naman nila politikong mga kaanak na ginogrom nila magpolitiko, pati mga yaya, sagot yung late ng bayad sa yaya, tapos sagot yung, sagot yata ng pera ng, wag na, hayaan mo na. Pati Starbucks yata, hayaan mo na. Anyway, an- anuhin na lang. Kumbaga, alam nyo kasi kung kayo yung tatakbo, walang choice yung taong bayan. Kung ako sa taong bayan, i-boycott nyo na yung putang inang halalan. <laughs> Kaya lang kasi, hindi mo rin magawang i-boycott kasi gusto mo ng pagbabago, boboto ka ng bago o boboto ka ng luma, tas ganun pa rin. Wala. You know, wag na kayo dyan. Hindi ko naman sinasabing ako na dyan. Mas gusto ko pang magkarpintero kaysa magpolitiko. Ayoko rin man dyan. Pero ipaubayan nyo to sa iba na mabubuting puso. Yung mabubuhay lang sila sa sweldo nila. Malaki naman sweldo ng politiko eh, di ba? Lilingkod ng tapat, okay na yun, di ba? Kasi anhin mo naman lahat ng sweldo rito, putang ina. Eh kung narcissist ka pa, hindi mo titirhan yung mga anak mo. <laughs> Pakinabangan mo lahat, tapos bahala na yung mga anak mo, di ba? Pangit, pangit yung ganyan.